Inyong mga anak na ilang oportunidad sa ilang pagtrabaho, eskwela, di na sila mga tunay, ekonomiya, ekonomiya na na istoryahan. So, ato na lang ning we maintain the situation, gwapo man, kita man no, pumitan ako, if it ain't broken, why fix it? Wa man pod maguba ang among pagdala rin sa inyo, ang among pagdala sa panggobyerno, nganong inyo mong putlon? So, muna akong hangyo. Karon, og kami ang pamilya Duterte nangawat, nangurakot tanan, kita man mo, hangtod karon ang akong bay, sukad ni adtong pagka vice mayor, gikan sa Taal nga gibaha na ang akong balay karon sa Doña Luisa. Nigawas ko pagka presidente, nisod ko balik pagka magyapon ang sitwasyon. Di na lang ko maingon, pero ang among pagda sa syudad, kinasingkasing ug tinarong. Wa may mga rakot, wa may mangawat, wa may nakita, wa may mga transaksyon nga gisudlan. Ang amo, trabaho lang yun. Serbisyong Duterte. So, muna karon, mudagan ko, ako man gud tiguang na. Di man gud ingon tiguang, di mo makatindog ka rin nga wag. Pero basin ba, mo siguro na lang nako, mudagan ko, pag sa tinuod lang, wala na ko trabaho bugod. Tinuod lang. Unya, giingnan ta mo, wa kami negosyo. Pangita mo negosyo nga ris Davao nga Duterte, basig sari-sari store. So ako na ako yung sweldo. Dahil sweldo, retirement. Pero medyo kulang, wa tayo pang extra-extra niya. Ang, ano ka na, ang retirement tuan sa asawa, pagti paita. Kaya, tagaan ka lang pod sa, sige, pwede siya may pamalengke, may bata. Man sila igsuon sa kaduhang asawa nako. Wa naman tayo mahimo diha. So, ako na lang paspason pag-istorya. Murag ni hatang ko og signal sa inyo karon nga mudagan ko pagka mayor.
Unya, kung para sigurado gyud ng Duterte lang gyapon mabilin magtigok ko, ako ginas basta diha ka lang sa likod, sa alam kay matumba na ko, ikaw lang gihapon, total mayor na kabadaan. Muna lang na may akong proposal ninyo, mayor ko, ang akong anak, vice mayor, ang mudagan pagka congressman sa third district si Umar, akong apo na ni. Second district. O sa first district si Kuan Malang gyapon. Pulong. Wala ko rin ang boss, kapais Pulong. So siguro siyang tuwa pa sa kapas gawas. Mula tibuok Christmas, da ang iyang pamilya. Basta ba di na magdagla yung pamilya na kay dili ko na panahon na yun, tama na na. Ayaw na ko. Kamo ba? Kamo mga barangay captain. Bawal ko na mga barangay captain nga tagdugay pamilya. Ayaw na. Kung kuan lang. Kaya na eh. Gasto kayo, bunog mo diya. Niya ako usak anak si Rigo, mudagan po pagkakonsihal. Mo naman na. Mo gyapon. Ako, stricto ko, basta pang gobyerno, basta ang inyong pag-istorya ta, there will never be a time mag-istorya ta sa City Hall, sa akong balay o sa gawas, ang mag-istorya ta og mali. Kana di gyud na mahitabo. Kan kinabuhi tama o mali. Diri lang tas tama. Diri lang tas tama. Kay ana ang kinabuhi. So, ako, mayor, mo gyapon, stricto gyud ko sa tanan, sabi na sa disiplina, pero payong sa kaayuhan sa lungsod, wala ko'y problema. Kung kaayuhan sa atong isig katao, wa ko'y problema. Ana, gina. Mo gyapon, akong batasan na, at pag-abot pagka-presidente, ug niadto pa, mao na na. Pero ato pang maningkamot ta, Sa akong 3 years, di murag di man mada. Pero og ma sunod-sunod ni nga ma-mayor niya ako, niya, masunod mayor gyapon kinsas mga Duterte. Atong mangita na tag paagi kung saon nato pag buslot og mga dalan. Kung ano, lisod na kayo. Kung kita kaning pasulod diri sa gikan sa Panacan pa lang, tubig ang baita na. Mupod nga rin. So, muna na solusyon na, basig muna na atong trabaho. Wa nila eh. Muna na itong paningkamutan. Ang atong sao na to paglihok nga rin sa Davao. Total, ang kwarta sige nagsulod eh. Building, trabaho na sa atong mga anak. Ato na nang paningwaon. So, wala na kay kasulti siguro ninyo. Kung dawaton ba ninyo ang akong pagkatao, pagkapolitiko, hangyo ko ninyo, mudagan ko, tabangan ko ninyo. So, para kung na siguro, ang akong anak, himuan na ninyo vice mayor, aron komportable ko. Komportable ko ang simba ko, mabangungot ko, ana, magbong eroplano. Magbong ang gina, kasi ingon na, inyong tinumbagan. Ay, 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 sige, sige, sige. Sige na. Pero, kaya ba itong akong one? Di na ko magdugay kay naapog ko'y mga kaistorya. Di ko makaklaro karon inyong istorya, pero dili gwapo ang panahon. Basig mo kalit lang ni og baliktad. Pero kitang sa ubos, wala tay labot. Pero kaya na mag-istorya na ako, kaya ako na presidente ko. So, muuna ko ninyo kay gusto ko mo sila sa makig-istorya sa mayor. Amot lang og makakuan ang lugar mas pulo kay kasi kay gusto po sila makig-istorya. Kumano sila sa istorya ng Inday. Pero di gani ni mag Malacanang kita ani tanan magtrabaho.
Ano yun? Dali ra. Okay, dali ra tayo. Dali, dali. Dali. Akong tiya. Na ako'y ibili niyo gamay. Dili man ni dako, dili kapalit og balay. Pero pangita mo ya sa Akasya, pangita mo siyabo. Hinay mo hit-hit. Mahol ka mo pagpatay. Na ako ibilin na nagi kuanan nila. Muna akong gamay lang god kay wala na ko'y trabaho eh. Pila gud ka tuig na kana apil na sa akong, actually apil na sa akong retirement kuan. Ako lang ikuhaan kay para kani pang shabu lang ni. Di na magdugay kay tuon ako tong kaistorya. Dili kay ingon mas importante sila kaysa inyo. Ug laing panahon, mas importante mo. Dili sila. Pero sa ang sitwasyon karon, mas importante sila nga istorya namo. Nakasabot na mo unsa na. But kamo nahibaw na mo nga ana na ang sitwasyon. So, di na ko magdugay, mauna ko bilin. Ayo naghit-hit ha. Kay kanang di mo buang. Sige, daghang salamat ug maayong gabii sa inyo.
And of course, we just like to acknowledge the son of